Mga mahini. Nandito sa gilid yung
Tapos sila apat.
Oo nga, si ate, wala talaga, wala di talaga bumababa yung kamay.
Na may tsura. Tayo, nag-aaramulan sila, tahimik pa rin.
Kaya nga, kahit natakpan na nga natin si Flor.
Para tayo magraraboy.
Ready pa ba sila lagi?
Oh, di ba? Tira! Tinutok mo daddy ko. Bong! Itulak niya ako. Sira mo na.
Ibang ano naman.
Pag wala.
Marami.
Video ba yan?
Hinahanap si Warden eh.
Wow.
Mamaya na yan. Uy!
Wala pa si Warden, nasa trabaho pa. Palabas pa lang. Umikot pa, umikot.
Interview lang sa Ate Alma. Ate Alma, anong kulay yung
Siya, yung siya ang may kulay niyan.
yung color of the day?
Color of the day, sabihin mo, orange.
Color coding.
Tapos,
Kasi birthday ni Celine. Favorite color niya to.
oh, favorite na. Sabihin mo si
Ah.
Favorite niya may
ate, birthday girl
Oo.
birthday girl.
ka mo.
Ay.
In-explain ko na kanina, ayoko pa ulit-ulit.
Ay, naka-video man yan, uy. Ako na magsabi, gusto daw ng birthday girl.
Hindi niya gusto.
Sabi mo kanina birthday.
Sabi ko kanina.
Surprise!
Birthday.
Ah, surprise. Eh, hindi din naman papopost yan.
Surprise ni Alma.
Orange outfit po kami ngayon, tsaka may dead band na kulay white.
Ayun, spokesperson natin.
Orange tasa.
Yan ang aming spokesperson, si Carol Legasca.
Oh, ano, short na white. Oh, yan po ang outfit namin for today with matching mga accessories. Sabi yan po, galing po kay host. Sa ano niya, announcement niya. With matching statement. O, di ba statement to?
Ano pa?
Ay, sila.
Ayan po yung mga food niya. Ayan po, ano niya.
Guy.
Chano.
Wala pa si Warden Ras.
Nagse-celebrate kayo sa pagkahuli na Alice.
Ay, oo, ayos ko.
Nag-celebrate kami ni Ali.
Ayun yung ano mo, Russell.
Mga trabahante kami ni Ali.
So much.
O yung ano doon, sa barangay. Mamaya na tayo, mamaya. Oo. Ate Judy, mga trabahante po kami ni Alice
Alin?
Kumuha ng ID ko, te.
Guo. Kaya naka-uniform na kami.
Sasali tayo kay ano, nahuli. Jo-join tayo sa kanya doon.
Ano? Case number 1, 2, 3, 4. Flor Hadja TATO versus the Republic, People the Republic of the
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Anong kaso mo?
Philippines. Guilty.
Guilty, not guilty?
Found guilty.
Isip yung blue tsaka orange ang sakit sa mata.
Dapat nilagyan natin P sa likod.
Ah, sige, sige.
P.
Okay.
Sa mata.
P.
Ano? Sa kulungan, may mga pig.
Ay, yung sa ano, sa kape. Tapos nilagay doon sa ano, bagoong.
Uwi.
Hindi, walang ano yung
Loud?
Si Ate Judy nga, dalawa din kutsara niya eh. Nagulat siya eh. Sabi niya pag ginadasin, bagong dalawa din.
Ilagyan mo.
Tayo-tayo lang dito.
Mama. Sabi ni Kuya.
Oh, walang sagot.
No, babe.
Pagkita mo dalawa.
Me, uwi.
Kukuha ko tubig.
Nakatingin siya sa mga headband namin na magaganda.
Sino?
Magpa-headband din ako kulay ano, green.
Huwag mo ang headband sa susunod.
Ate, huwag kang umayos dyan. Bibili ka na bibili na naman ha. Tama na.
Ang gaganda natin para tayo ano oh.
Mga yaya ni Angeline nga.
Sino Angeline?
Para iba-iba, para.
Nung nakaraan, nung nakaano kayo, pang majorette kayo,
Yung si Ogan tsaka si Michael B.
Ah.
kung nakita ko, hindi ko palalabasin yan eh.
Kulay.
Dapat kulay na lang, huwag na yung mga ganun. Para hindi kayo ano.
Alin?
Yung kulay na lang, uniform color na lang, huwag na yung
Oo nga.
Oo, sabi ko sa inyo eh.
mga...
Bakit ba? Siyempre kami, host. Gusto na boss, sinunod namin. Ma-penalty kami.
Pinatay na magbayad ka.
50 pesos. Masakit sa dibdib.
Ayun na si Carlo.
Halika na.
Wala kayo.
Color.
Ayun ang service nyo. <laughs>
Yati na tayo! Uy!
Ay, sayang, ginilid ko na lang yung sasakyan mo.
Kaya alis na rin kami.
Sabihin mo.
Alas 10 na.
Tabi mo muna.
Hindi ka kakain?
Sumuko muna kayo, konti.
Hindi na din. Eh, hindi na. Tara.
Ano, ilabas mo yung ulo, ano, Tanghalian pa ba tayo?
Oh my God. Oh!
Alas 10 na eh.
Si Angel.
Ano nakabili?
Uwi tayo eh.
Mark na lang.
Tata. Sakit na si Bella.
Bakit? Oy, wag niyo takpan yung mukha niyo!
Alam ko, hindi, malaki sa'yo, maliit sa akin. One fourth. Yung burger yung sa'yo, yung burger.
Gitna si Alma.
Oo, wala ka lang katilikuran, te.
Bukit ka, huwag tayo magharapan.
Oo, lapit ako. Ano?
Alala kami. Kunyari ano, yung pinakalitan ko. Nag-access ako.
O, back to back te.
Ano ba?
Back to back te.
Ganun tayo, ganun tayo, ganun tayo. Ano sa akin?
Ganun tayo, te. Heart, heart tayo.
Nakaganyan ka lang, te. Nakaganyan ka lang, te.
Ganun lang para siga.
Ate, nakayan.
Oo, para siga ka, te. Ate, ate.
Huwag kang iigib, te. Talikod nga. Nakaharap lang nga. Maiksi kasi yung biyasa naman.
Waki, yo, yo, yo.
Jump shot, jump shot na tayo.
O, jump shot na.
Ano, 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 ano?
Pa-jump shot tayo. Jump shot.
Jump shot.
Jump shot. Jump.
Jump, jump.
Isa pa.
Kainit.
Isa pa. Isa pa. O, isa pa. Tatalon dapat.
Walang tumalon.
1, 2, 1.
Ate, kamay lang sa taas.
Uy, isog ka dun.
Sige, one.
O, yung kamay sa taas, ha?
Oy, te, wag mo takpan.
Isog ka para kita tayo sa video.
Wag mo ako dyan sa laki ng ano.
Ayan, para ano. Yan, yan, yan. Mataas na ba?
Dapat?
Isa pa.
Ha? Bilisan mo kasi.
Click-click ka na lang, te.
One.
Pa.
Parang
Oh, ang takas ng talon niya. Ay, grabe siya. Ay, grabe. Si Alma at Emma, na ano ginagawa mo?
Ang ganda ng ate.
Ano itsura? Hindi ako nakatalon.
Si Ate Emma. Oh my God!
Tingnan mo! Hindi ako naka... Ah! Ano ba yung palabas na gumagano?
Oo nga, si ano, sino yun daw? Si... Oh my God!
Oh my God! Ako dyan. Ay, taas ng talon! Oh my God! Grabe!
Parang kumain na ha.
Taas ng talon ko ah!
Oo nga.
<laughs>